Yun, dito ulit tayo kay Boss Sam dito sa kanyang banketa o latagan, no? Yan, so pasensya na, cellphone ang gamit natin ngayon. Pero malinaw po yan.
3x2 dual. Ayan.
3 by
Oh, ito yung mga kasama. Ayan.
clamp type, ano yan? Pull up, pull down?
Dual.
Ah, dual, pwede paangat, pwede baba.
Dual.
Okay. 3 by.
Oh, 3 by.
Magkano dito, Boss Sam?
Nasa 600 lang yan.
Wow, original.
Oo.
Presyo pa lang. Ay, may box eh.
May box pa.
Ah, ayan naman pala. Ayan, original yan. May box po yan, ha.
Ito.
Presyo pa lang. Alam na.
Ito naman sa Shimano natin na oh, Shimano 36 ito.
Ito, Shimano.
Walang box, mga plastic. Ayan. Oo.
36. Ano to, 7 speed?
8 speed.
8 speed? Kasit na to, no?
Cassette na.
Uy, kasit, oh. Magkano dito, boss?
Nasa ano na lang yan, bigay ko na lang 650 na lang yan.
650.
Oo. Shimano na yan.
Kasit na.
Oo.
Shimano.
Tsaka mayroon din naman akong ano yan, ng mga 12 speed na sprocket, weapon, elite.
Ito, 12 speed mga kabikers, oh. 12 speed. 52 teeth, mga idol. Grabe, ang lakas nito. Magkano na lang kabinta mo nito, Boss Sam?
Nasa 1.6 na lang yan.
1,600 na lang po. Ayan.
Tsaka mayroon din ako ng mga ano yan, yung up kit na 10 speed.
Ayun, yung maganda upgrade.
Oo, up kit.
Para wala na tayong isipin pang ibang mga pyesa.
Ayan.
Pag upgrade ba, anong kasama niyan?
Shifter, RD, kadena, tsaka sprocket.
Shifter, RD, at saka kadena. Cogs. Ah, may cogs pala. 10 speed, no?
Submit Edison.
Sagmit Edison. Magkano naman yan, boss?
Nasa 2,000 na lang bigay natin.
Yun, 2,000 na lang.
Kasama na lahat to.
Kasama na lahat sa mga naghanap ng upkit.
Ito na 9 speed. Ayan.
Weapon na 9 speed.
Surikin.
Sorikin, kasit.
Oh, ayan.
Ilang ngipin kaya yan, boss?
42 lang yan.
42.
Oh.
Magkano presyo mo dyan?
Nasa 700 lang yan.
Ay, panalo na. 700 lang. Kasit na.
Saka mayroon din ako mga, ito kakarating lang yung mga Shimano parts natin. Medyo, oh, hanggang sa dulo yan.
Wow, ang dami, oh.
Dati hanggang dito lang yan.
Grabe, ah.
Ngayon, hanggang sa dulo.
Oh, ngayon umapaw na, ah.
Ayan.
Marami kang stock ngayon, ah.
Ito si Shimano natin na Jory na walang box. Pang 12 speed din ah.
Ito, ah, walang box po, ah.
Oo.
Anong series to?
M6 1000.
M6 1000.
Naka-Japan na rin yan.
Oh, Japan po yan, oh. 12 speed. Itong dalawa magkasama.
Bigay ko na lang ano yan. 3-3.
3,300 pesos.
Oo.
Shifter at saka RD.
Oh, walang box yan, marami ako niyan.
With clutch. Walang box po ito ah. Pag may box ba, iba ng presyo?
Oh, ibang presyo.
Ah, okay.
Kasi yung sa box kasi, ang kasama dun kasi, yung housing, basta may kasama talaga yun.
Okay, so sa box may mga housing pang kasama. Pag nasa plastic lang, ito lang talaga.
Ayan lang talaga. Mayroon din ako mga ano niyan, mga sprocket na pang roadbike.
Sprocket na pang roadbike. Eh, ito.
Ay, ito. Rose, G, A, ano ba?
HG.
HGX.
HGX 10 speed.
10 speed, ayan.
HG 500.
10 speed.
10 speed na 1134.
11, pwede natin buksan yan.
Oh, sige.
Ano, kailan sa'yo, buksan natin.
Oh, pakita natin kasi bagong ano yan eh.
Bagong dating.
Bagong dating eh. Amoy box talaga yan. Legit ha, may box.
Ngayon mo lang nandiyan ba yung bago ko dating.
Buti nga nakachamba tayo, naabutan natin to. Ay, iba talaga pag may box, no?
Puting-puti.
Legit talaga.
Sana yung ganito na lang kaputi ko.
Sana all, maputi.
Habulin ako ng chicks. Marami akong chicks pag ganyan.
Grabe, ang ganda, no? Magaan lang siya, no? Hindi pa talaga mabigat yung ano, original.
Nakaano na yan, Japan yan ah.
Ayan, Japan talaga nakalagay, idol, oh. Yun, kitang-kita sa ating kamera. Napaka-legit, Japan.
10 speed.
10 speed, 1134, pang roadbike.
1134.
Magkano po presyo dito, boss?
Nasa ano na lang to, nasa, kasi bago kasi kakarating lang ito, hindi ko pa makita yung presyo nito. Siguro sa mga 18, 17 yata.
Mga 1817 presyo. So magkano naman presyo dito, boss Sam, sa 9 speed mo?
Nasa 1, 2 na lang yan.
1,200 na lang to, HG 400 na 9 speed, oh. 1134 ang ngipin. Pang roadbike po ito.
Sora caliper, pang rim brake.
Up, Sora. Ano to, bawat caliper kanya-kanyang box?
Oh, bawat isa kaning box kasi na.
Ah, ganun ba? BR R3000. Ayan, oh. Magkano binta mo nito?
Nasa 2.2 na lang yan.
2,200 pesos mga idol, oh.
Ito, mayroon din naman ako pang 11 speed, pang MTB na naman to ah.
Nakabox. Ito pang MTB na 11 speed, pang 1x11 RD M5 100 SGS Deore.
Yan. Ayan.
Magkano uli?
Nasa 1.8 lang yan.
1.8.
Sora RD.
Ito naman ay Sora RD.
Sora RD to.
Kanina caliper.
Sora caliper, oh.
Oo. Pero pareho lang yung model niya, R3000. Dito magkano naman presyo dito sa RD?
Nasa 1.5 lang yan.
1.5 mga idol, oh. Yun, may box na talaga.
Ito, mayroon din naman akong Sora Alivio 9 speed. May box din naman yan.
Ito pang mountainbike.
Oh, 9 speed, Alivio.
Anong Sora Alivio? <laughs> Shimano Alivio, Sora Alivio ka.
Ah, si Mano Alivio pala, sorry. Eh, medyo parang
Shimano Alivio M3 100, oh, 9 speed. Magkano ito, boss Sam?
nasa 1.2 na lang yan.
1,200. Legit mga kabikers.
Hahaha. Tsaka hindi lang yan si Alivio na makikita natin, mayroon din akong 105.
Ayan na.
Shimano 105 RD.
105? Uy. R7 100 105 nga oh.
Ayun, pwede na tayo kumuha sa medyo may
12 speed. Ano yun pang road bike?
road bike. Puro sa gravel bike.
Lakas naman ito. 12 speed. Pwede gravel.
Puro gravel.
Oh, ayun. Binuksan talaga ni Boss Sam oh.
Dalawang balot talaga.
Grabe, dalawang balot.
Pag 105 talaga.
Diyan mo talaga malalaman na legit.
Pag mga iron talaga, dalawang balot, no?
Oh. Wow, wala.
Yeah. <laughs> 105.
Pang road bike at saka gravel.
Oh, pwede siya. Saka,
Pero hindi siya pwede pang mountainbike, no?
pwede basta naka 36, 32.
Ah, okay.
Pwede siya.
Bago to. Bago sa paningin ko.
Pero ang kaganda nito, yung mga Shimano ano lang, hindi siya pwede sa mga sniper, baka hindi kayanin.
Oo nga. Anong series to?
105, 1
Shimano 105 na R7 100. Bago mga boss, oh.
R7 100, ayan.
Ang lupit, oh, pang road bike, oh. Pwede pang gravel, oh.
Di lang makikita natin sa Sora, hindi kung hindi 105 na, meron na.
Solid, oh. Shimano 105. Ang galing, oh. Ang laki. Ang laki niya.
Ayan. Ito ang presyo natin, nasa ano na lang to, 27 lang to.
27.
Oh. Kung saan naghahanap naman sa atin na group seat na walang box, M6 100. Group seat.
Group set.
Pakita natin. Ang kasama niyan eh, yung hydraulic M6 100 and saka M6 100 cogs.
Ito, ito na. Hydraulic M6 100. M6 100 din ang kags na ilang speed to?
12 speed.
12 speed, 50?
Oh.
50 ang ngipin?
Oh. 50.
50 ang ngipin.
Tsaka M6 100 na crank.
Tapos M6 100 na crank. Kasama na yung anak niya.
O kasi mayroon din yan, group seat yan. Tsaka ito rotor, center lock kasi micro spline talaga yun eh.
Oh. Ah, okay.
Tsaka hub, ang kaganda nito sa hub niya, eh, skewer.
Microspline pala to.
Hindi siya through axle.
Hindi siya through axle.
Hindi siya skewer lang siya.
Skewers lang talaga siya.
Pero yung pangunahan is through axle.
Ah, sa harap niya, through axle.
Oh.
Sa likod, quick release.
Yung may box kasi, isang hub lang yun eh, hindi sa harap likod yun.
Okay.
Ayan, ito ang kalamangan sa walang box. Kaya ito naman yung shifter niya at saka ate.
Ito yung RD at saka shifter
Oh, at saka shifter. At saka ito yung kadena niya. Ayan.
at saka yung kadena. 12 speed, no?
Oh.
Tanong, magkano ang binta mo nito?
Ay, mura lang yan. Nasa 18.5 lang yan.
18,500.
Oo.
Pero pagka nakabox to,
Nasa 21.
21.
Kasi yung sa box kasi, babayaran mo dun yung mga housing, yung mga fittings, yun.
Mga housing, mga fitting. Okay. 18,500 na lang, oh.
Pero kung ako ang pipili, dito na ako kasi same price, Shimano lang sila eh.
May group set ka na, oh. Pareho lang naman, oh.
Pareho lang sila.
Shimano.
Parang binayaran mo na lang yung mga box dun eh.
Yung mga box na lang at saka may mga fittings.
Pero mga Japan din yan ah. Ayan.
18,500 mga bossing, oh.
Yan, sa naghanap yan.
Shimano Deore na M5 1000. Kompletos Ricados na. Andito na lahat.
Dati wala kayong makikita sa akin na group set, ngayon mayroon na.
Oh, sa mga naghahanap po ng group set, mayroon po dito, nag-aantay sa inyo. <laughs> Ayan. Iniintay na kayo nito ng group set.
Pero kung ayaw naman nila yung group set, kung shifter RD lang, mayroon din naman ako yung Deore na M6 1000 din.
Pa isa-isa, ganon. M6 1000, shifter at saka yung RD.
Ito yung sinabi natin kanina yan.
Oo, tama.
Ayan. RD shifter na.
RD shifter. Magkano ulit dito, boss? Pagka 3,300.
3-3 lang yan.
Okay. 3,300.
3,000. Budget meal naman tayo ng mga hydraulic. Ang brand pa lang kasi yan. Tangki hub.
Tangki. Alloy na yan.
Alloy lahat na yan. Ang kaganda naman kasi kay tangki, pwede mo siyang kabitan ng MT200 na brake pad.
Ah, okay. Yun, kinaganda niyan. Nakaseries sa MT200. Tanong magkano dyan sa tangki natin?
1-1 lang yan.
1,100.
Eh, pero kung ngayon naman nila sa tangke, mayroon din naman akong
Galing, magandang presyo.
Shimano 200.
Alloy pa. Ito talaga MT200.
Oh, Shimano MT200.
Shimano MT200. Ayun, no. Habol na dito, may fittings.
Ito may mga fittings na yan.
Pagka may box nga, may fittings talaga. Dalawa po yan, ha. Magkano dyan, bossing?
Nasa 1.6 lang yan.
1,600 mga boss.
Ito, kung sa naghahanap din kayo na legit to, legit, legit to.
Kadena, legit ba yan? Kadena natin? Oh, legit to, ha. CNM6 100.
Ayan.
Oh, ha. Yan. Ilang speed to, boss?
12 speed.
12 speed. Magkano sa 12 speed?
1-2 lang yan.
Ha?
1-2.
1, 2. Okay.
Tsaka mayroon din ako na ano yan, 10 speed yan.
Tapos 10 speed mo, magkano?
Nasa, wait lang, hindi ko ba 950.
CNHG 54. 950.
Oo.
10 speed. HGX. Deore pala to.
<coughs>
Oh, Deore, oh.
Mga, pwede na tayo kumuha ng mga hing.
Oh, ayos ka. May mga high-end ka na ngayon, ah.
Pagdating naman sa up na mayroon din tayong
Ay,
Speed 1 Sniper.
bago ba to?
Bago yan, bagong dating sa atin yan.
Lakas, pre.
Kaya nga najamba mo ngayon eh.
Gagi, grabe ang lakas ng tunog nito. Ilang tit ba to?
Ratchet.
Ah, ratchet. Ang lakas to. Ilang speed to?
Ito 12 speed pwede siya.
8 to 12. Ang gaano? Speed 1 na ratchet. Magkano ito, boss?
Nasa bigay na lang natin yan 6, 7.
6,700. May presyo pala to.
Siyempre, sniper.
Pag ratchet. Ah, made in Taiwan, no?
Pang ratchet.
Grabe ang lakas ng tunog. Isa pa.
Lalo yan pag
Isa pa, isa pa.
Ang lakas, grabe.
Lalo yan pag kinabitan mo pa yun ng power spring. Lalong lalakas yan.
Habulin na tayo ng aso niyan kung ganun.
Ay, hindi lang. Sisitayin ka talaga yan sa natutulog.
<laughs>
<laughs> Hindi naman ako 1.6 na tangke. 6 pole treated lang yan.
6 pound 3 teeth TH390 tangke oh. Hanggang 12 speed mga boss oh. Magkano dito, boss?
Nasa 1.6 lang yan.
1,600. Solid na rin yung tunog oh.
At saka mayroon din akong isang klase na tangke.
Ito, pansinin nyo yung pinakagitna niya oh.
Dalawang klaseng ano ko.
Di ba? TH240. Tunog mga to, boss.
6 pole treated din to.
6 pounds 3 teeth, 32 holes. Hanggang 12 speed.
Tsaka mayroon din akong 36 to.
Mayroon kang 36.
Mayroon.
Magkano presyo dyan?
1.6 lang din.
1.6 lang din.
Tatlong kulay ako niyan. Tsaka mayroon din akong oil slick yan.
Ah, may oil slick din, oh.
Ayan.
Ganda din, oh. Ang nagustuhan ko dito, ang ganda ng design niya, oh. May design talaga, oh. 1.6 mga boss.
1.6 din yun.
Pamain ako nito, imain nyo na.
Tsaka ito, mayroon din akong sa naghahanap ng mga Shimano Racework STI. Upkit.
Racework na upkit.
Upkit.
Ilang speed naman to?
9 speed.
Ano to? STI, RD, FD.
STI, RD, FD. Oh.
Oh, magkano ang presyo mo dyan?
Kasi ito, medyo dati yung magkano ko to, 4.5 ngayon, binabango na lang, bigay ko na lang sa 4,000.
4,000. Dating 4,500, binigay mo ng 4,000 ngayon.
Ay, medyo, oh, kasi medyo may pagka-presyo talaga si Racework.
Oh, racework. Oh, racework yan eh. Dating 4,500 mga boss, oh, 4,000 na lang.
Ito, mayroon din naman ang ano, yung mga Shimano STI. Ito yung tinatawag talaga Shimano. Kalimutan yung tawag dun eh.
Hindi, kasi hindi siya naka-Shimano, hindi siya STI.
Oh, yung ayun, brake shift to.
Brake shape ang tawag niyan, brake shape ha.
Kasi
Pag STI kasi, yan Shimano lang talaga yan.
Shimano.
Only for Shimano. Ito talaga legit oh.
Ayan. Sora.
Sora. Oh, nakakatakot tawakan kasi nakabox.
Ha.
Ilang speed pag Sora, boss?
9 speed.
9 speed. Magkano naman binta mo niyan?
Nasa 7 na lang yan.
7,000.
Oh.
May kasama ng kable, no? Ayan, no? Cable.
Pag may box.
Anong series nito? Kasi yung iba naghanap ng series eh.
R3000.
R3000.
Ay. Puro Shimano na ngayon ah.
Dami mong Shimano ah.